Hello guys. Magandang hapon. Maganda talaga pag maraming alaga, no? Kaya nandito, nakalabas na. Nilabas na, pinakawalan, no? Walang itlog. Yan mga idol. Mga manok ng biyanan ko. Yan. Ito pa. Tagalog lang mga idol. Meron pa dito mga idol sa may saging. Ngayon, no? Kita nyo ba mga idol? Ayan. Ayan, no? Yan ang itlog. Siya. Ayan mga idol. Ayan. Hmm. Ganda, no? Diyan siya nang itlog sa may puno ng saging. Ang galing. Eh, natumba. Oh. Yan siya ng itlog mga idol. Ang galing, no? <laughs> Ba't kaya may mga ganyan, no? May itlogan naman sila eh. Diyan pa ng itlog talaga. Ang galing, oh. Nilagyan namin ng ano, yero, no? Yan. Para hindi siya mabasa. Oh. Ay, itlog niya mga idol. Hmm. Ah, manok. Tapos yun pa mga idol, oh. Ayan. Oh. Ayan mga idol. Hmm. Mga alaga ng biyanan ko, no? Yun pa, bibi. Yan. Hindi baboy ang nakalagay dahil wala kaming pambili ng baboy. Puro bibi, manok ang alaga. Ayan. Sila mga idol, oh. Lalaki na. Whitney. Ay, si Whitney, idol. Aso rin ang biyanan ko, no? Ay, si Whitney. Hello, Whitney. Ayan. Mga alaga dito sa bahay. Yan yung dalawa. Pakita ko sa inyo yung dalawa pa. Pa yung dalawa mga idol, oh. Ayan. Pa isa. Ah. Ayan. Ang cute. May mga alaga dito mga idol. Yan. Yun lang mga idol. Bye-bye. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone. Bye-bye.